Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pansamantalang nagtanggal muna nga daw ng player ang Golden State Warriors sa kanilang lineup. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging quarterfinals game ng Los Angeles Lakers kontra sa Phoenix Suns sa in-season tournament. Simula nga mga katrops, sa pagiging isang championship team ay paunti-unti nang ang nagiging isang regular na kupunan na lamang nga po ngayon ang Golden State Warriors sa pagkakaroon na lamang nila ng record na nine wins at eleven losses bilang ika-eleventh seed sa standings ng Western Conference. At dahil rin nga sa napakalamyang performance ngayon ng buong Warriors ay naaapektuhan na rin naman nga nito ang individual play ng kanilang superstar na si Stephen Curry. Sa katunayan, matapos nga ang sunod-sunod na pagkatalo ng Warriors ay hindi na nga siya nakasama pa sa pinakahuling inilabas na M V P race ngayong season. At isa nga sa mga sinsisi sa kanilang mga pagkatalo ay ang malalamyang performance ng kanyang mga teammates sa Warriors. Kaya dahil nga dyan ay nakapagdesisyon ng kanilang kupunan na pansamantala tanggalin muna sa kanilang lineup at rotation ang kanilang rookie na si Trayce Jackson Davis na inilagay muna nga daw po nila sa kanilang G League team na Santa Cruz Warriors upang sa ganun ay magkaroon siya ng mas mahabang playing time. Pero sa kabila nga niyan ay inaasahan pa rin nga na pababalikan nila ito sa kanilang lineup sa kanilang mga susunod na laro ngayong December since kailangan nga nila ngayon ng malalaki player sa kanilang mga laban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging quarterfinals game ng Los Angeles Lakers kontra sa Phoenix Suns sa in-season tournament. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang laban ay inanunsyo na nga ng Lakers na maglalaro na ang lahat ng kanilang mga players maliban kay Gabe Vincent na meron pa rin namang tinatamong injury ngayon sa kanyang katawan. Pero sa kabila nga niyan ay naging dikit pa rin nga ang kanilang score sa simula ng kanilang laban, ngunit matapos ngang kumagat na ang napakahigpit na depensa ng Lakers sa perimeter at sa ilalim ng basket sa pangunguna ni Anthony Davis at Jared Vanderbilt ay dito na nga sila nagsimulang lamamang ng double digit. Sa katunayan, hirap na hirap nga sina Kevin Durant at Devin Booker na makapag-set ng play at makagawa ng tira. Bukod rin nga dyan ay nagkaroon rin nga agad ang Suns ng sampung turnover sa first quarter pa lamang habang ang Lakers naman ay todo kayod sa ilalim ng basket. Ngunit sa pagpasok nga ng second quarter at simula nang mawala sa loob ng court si LeBron James ay bigla na lamang nang nag-struggle ang Lakers na makapagtala ng puntos siyang naging oportunidad sa Suns, especially kina Kevin Durant at Devin Booker na makadikit sa kanilang laro.
Ngunit agad-agad rin naman nga itong nabawi ng Lakers nang mag-takeover ulit si LeBron James at Anthony Davis sa ilalim ng basket na sinamahan pa ng mga hustle plays ni Jared Vanderbilt sa rebound at depensa. Kaya dahil nga dyan ay balik sa double digit nga ang kalamangan ng Lakers sa halftime. At sa pagpunta nga ng second half ay sinubukan ulit ng Suns na maibaba ang kalamangan ng Lakers at mapalamang paggamit ang kanilang mga ginawang adjustment sa kanilang opensa at depensa at sa pag-takeover ulit ni Kevin Durant. Ngunit sadyang hindi rin naman nga ito naging sapat dahil sa pag-takeover na ni LeBron James at sa ginawang clutch three-pointer ni Austin Reaves at clutch free throw na rin ni Anthony Davis na siyang rason ng pagkapanalo ng Los Angeles Lakers sa pagtatapos ng kanilang laro. At dahil nga sa kanilang pagkapanalo ay aabant na nga ang Lakers sa semifinals ng in-season tournament kung saan kakalabanin nga nila dito ang New Orleans Pelicans sa Las Vegas. Maliban rin nga dyan ay umangat na rin naman ang kanilang record sa thirteen wins at nine losses sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.